Ayan, meron na dito sa Fred Meyer. Ah, ito pwedeng pansigang yan eh. Pero kadalasan ang ginagamit namin ay ang jalapeno. Ayan, magkano kaya ngayon? Naku, walang iya. Six dollars na. six forty-nine. Ang mahal na. Doon ako sa kaper. Ito, tomato, two forty-six. Na ito. Ayan o. Oh. Uh, cherry tomato, wala. Yung cherry tomato binibili ko dito. Ayan. Ang mamahal na. six forty-nine. Lang iya. Wala pang cherry tomato. Ito yung medyo parang ma-black. Black Prince. Yan ang mga kailangan ko. Pero ang mamahal. Mag Ito yung eggplant na bilog. Wala ba nung haba? Ito yung haba. Pero six forty-nine, naku, masyado namang mahal. Ito four ninety-nine. Yung jalapeno, four ninety-nine, four ninety-eight. Ano lang kaya? Meron nga, ang mamahal naman. Ang pinakamura na, itong ganitong maliliit, oh, bedding vegetable. Oh man. six forty-nine na nga talaga kamatis. Malaki. Pero yung gusto kong uh, cherry tomato, wala. Kain.
Let's go. Yo.
Kasi yung nakakain ko yun ng hilaw.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
Yan, may mga paninda na.
If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Pero mahal dito sa Fred Meyer. Subukan ko dun sa Carpintino.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine.
Pero alam na natin ang presyo, six forty-nine.
If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
Pagka medyo mahilab-hilab na.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
Ito, Roma.
Big picture, I'm a straight killer.
Malalaki rin yan eh. Hindi yan ang kuwan eh, cherry.
Rising the song to the highest bidder.
Ah, yun.
Got juice, got gas, I'ma move fast.
Ito yung cherry.
New shoes, new tracks, like who's that?
Ayan, cherry. Sweet one hundred.
I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
Cherry, tsaka ito. Cherry tomato, yan.
Never gonna look back.
Cherry tomato.
Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts.
Bali, magkano siya? two forty-nine?
Only I can make a change.
two forty-nine yata yan, sweet potato.
Slowly take a step today.
Ay, ito yung Thai malalaki.
I will never be the same, cause that's what it takes.
Nagtatanim ako niyan eh dahil yan daw para sa tinola. Itong talong naman niya, bilog. Ayoko niya ng bilog. <laughs> Gusto ko yung pahaba.
Ano, malalaki na. Pero baka yung kaibigan naming uh, nasa Facebook, si Tatay, baka may mga gulay na punla.
I take shots to the top, I'll get it.
Mura siya eh.
I got one life, I'ma do all to win it.
Dollar-dollar lang siya magbenta.
I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up.
Ito, four ninety-nine, no?
Always stand tall, I'm grinning.
Kasi may pangalan na yan, Bonnie Plant eh.
I got cuts real deep, big bruises, scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart.
Ito, snap beans.
But picking up all the pieces is a form of art.
Yung maikli, four ninety-nine.
I'm never gonna look back, cause damn, I was built to last.
Ang isa, oh, mahal. Ito, ang kamatis na ito.
You move slow and I move fast, and that's facts.
Halos twenty dollars, nineteen ninety-nine. Yan, oh.
Only I can make a change. Slowly take a step today.
Nasa paso na yan.
I will never be the same, cause that's what it takes.
four ninety-nine. Oh, nineteen ninety-nine. Ito, cherry. Marami kong cherry. Meron akong cherry na kuwan. Meron akong cherry Hawaiian, pinya. Ah, ito may maliliit, oh. Ito ang two forty-nine. Ang liit, oh. two forty-nine. Ito, habanero. Tatanim ko na isa niyan. Yung mais, hindi na, hindi sulit. Sayang ang tubig. Yan, meron na tayong idea kung magkano bibili nating halaman. Ito, four ninety-eight. Kasi nga, Bonnie Plants. Ito, buy one and then get half price. Yung isa. Yan, na ginawa na lang nila ng two dollars. Tapos, ay, yan. Dito na kami sa Carpent Carpentino Brother. Titingin tayo ng mga halaman. Oh, yeah. Marami sila talaga ng halaman dito. Tsaka mga uh, kung ano-ano. Oh, ito meron pang grass seed. Oh, ito ang bibilhin ko. Sana yan. Yeah, bibilhin ko yung ganyan. Oh, walang yan, seventy-one dollars. sixty-eight ang mamahal. Eh, may tigto twenty-four ninety-nine. Yung maliliit, sixteen. Mamahal din pala. Ay, makikita dito sa Carpentino. Yung hose, eighty-six dollars. Wow. Mamahal na. Yan ang mga halaman. May ganda. Dahlias. Wala, oh. Ay, ito na.
Alam mo sa ano? Sa Safeway, ay Fred Meyer, ang laki-laki.
Gano'n?
twenty-four. Pero ang laki.
Oo.
Ang ganda yun.
<coughs> Yung pala bunga niyan. Ito, oh. Ganon ang bulaklak.
Oh, lilies.
Kaya lang, eh, kuwan yan eh.
Ito, Kala. Kala lilies.
Sandali lang yan. Hindi na yata bumabalik. Kano na ang kwan ngayon?
Four dollars.
Pero malalaki.
Four dollars ang isa. Hmm, four dollars na isa. Cucumber. Four dollars. Four dollars. Two thirty-nine. Two thirty-nine. Two thirty-nine. Zucchini, pumpkin, kaboka. Hindi. Mahal din ah. Cucumber. Mamahal na rin ah. two thirty-nine na. Wala na yung ninety-nine. Wala. Walang talong na haba. Dusky. two thirty-six. Hindi, at least alam ko presyo. Next time, pagpunta natin dito. two thirty-nine. two thirty-nine. Pimento. Giant Marconi. Pepper. Jalapeno. Jalapeno, liliit pa. two thirty-nine. Mahigit one hundred fifty pesos. Mga bonero. Hindi. Ito, bumili tayo niyan. two thirty-nine.
Maliliit pa lang eh, mahal na.
Hmm. Mahal. Ito dito yata, merong malalaki ng konti. Ito yung Juliet Hybrid. Pero malalaki yan, ah, hybrid. Mamahal na talaga. Ang mamahal na. Ito. Hindi yan ang cherry tomato eh. Ang cherry tomato, maganda. Ito, sweet one hundred.
Cherry.
Bili ka ng dalawa nito.
Kaya dalawang malalaki.
Dalawang malalaki yun, okay na yun.
Tama na.
Pero pagka,
Ito, ito.
antayin muna natin lumaki pa yan. Amo muna sila magpalaki. Wala pa akong pagtatamnan, baka mamatay lang. Ayan, oh. Hindi naman magbabago presyo niyan eh. Ganyan din last year eh. Dahil namimili nga lang, marami magtatanim. Mas mura rin ito ng konti sa kuwan.
Saan?
Ay, strawberry, oh. Ang dami ko yung strawberry. Maganda yung kay Milford, dumami na eh. Hindi ko na malaman, hindi ko na lang malaman ngayon kung aling gawi doon yung kay Milford. Naparami ko yung kay Milford eh. Ito yung kwan, oh. Yung, uh,
Ito, local.
yung alembong.
two thirty-nine each.
Bawal magdala talaga niyan sa atin eh.
Ha?
Bawal magdala ng mga halaman.
Ang alin? Saan?
Sa atin. Makukulong ka dyan pag nahuli ka.
Papunta Pilipinas?
Oo. Bawal. Bawal yan eh. Lalo na yung mga prutas-prutas, bawal. Mga sibuyas-sibuyas. Yung iba sa sibuyas namimili ng sibuyas. Ah, ganun din ito halos. Parehas lang din. Basta importante sa akin, jalapeno, tsaka yung pansigang. Yun na. Ah, magtatanim ako isang habonero siguro. Isang habonero, dalawang jalapeno, isang pansigang. Walo. Ayan. Ayan, Anaheim. Yan ang pan- pinasisigang eh. Ah, o kaya yung yellow.
Ito.
Dalawa na yan. Tigisan yan, dalawa. May Thai. Yung Thai pang kwan. Eh, yung Thai, meron dun eh, Thai.
Siling labuyo.
Hindi, yung parang, oh, siling labuyo. Ganda, ganda ng halaman, no? Halika na. Punta na tayo sa kwan. Hindi naman kwan yan. May tinda silang sibuyas eh. Yung green onion. Iba tawag nila. Yeah, reduced price. Kumakano sa akin ah. Pangalan yan. Ah, hindi.
Five dollars.
Iba yan. Hindi naman na kwan yan eh. Hindi naman lucky plant yan eh. Pero parang lucky plant to. Begonia.
Lagi kang bigo.
Ganda oh. Tingnan natin yung kwan dito kung magkano yung kahoy.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Siyempre, mabigat sa lamang.
Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights,
Mala- malaki ito. Dito na mga tanim dito, yung pangpa eh. Pambako daw yung, yung mga puno.
Nothing in sight, forever in flight.
Ang dami rin, no? Yan, mahal yan. Kamukha na sa atin.
Oh yeah, we'll make it tonight.
Kano kaya yan?
Yeah. I'll do anything that I feel like I
Mahal yan.
Ito twenty.
Magkano sa atin yan? Yung pataba. Kompleto sila dito sa Carpentino, Carpentino, Carpin, Carpentino. Ayan yung ginagamit ko. sixteen dollars na rin ito, oh. Yung lagi binibili ko, sixteen forty-nine. Ayan, oh. Yung pataba ko lang ginagamit. All purpose. Ayan. Minsan bibili ko ng generic, yung mura, wala sila rito. Yan yung mura. Yan, mahal yan, oh. Pagka umiiral yung pagkakuripot ko, yung isa, mahusay din yun. Parang ganyan lang din yun. Parang pinagpalit lang pangalan eh. Uh, ninety-nine. Wax Begonia. Begonias. Hanging begonias plant. Um, dahlias. thirteen dollars. Dito tayo galing kanina. six eighty-eight. Isang ganyan, ha? six eighty-eight. Yung dahlias. Ayan, ganun lang kalaki paso. Ayan. Ayan, yung itim na yan. six eighty-eight. Oh, oh. Ayan. Ito. Tawag dito. Petunias. Meron ako niyan, bigay ni Milford. Ayun, namatay. Ayan, ano sa akin ni Milford?
Yung mga planters din dito, oh. seventeen. Wow. Tower, tomato tower. Oh, ganun lang yan. Meron ako niyan eh, pero walang kulay. Mahal na rin, ba yung walang kulay? Ayan oh, halos one thousand pesos. Talagang four four six fifty ninety-nine. four dollars na isa plus tax. The six inches pot yan oh. four dollars na isa niyan, ayan oh. Kahit ito oh, <laughs> yung maliit na yan, four dollars na yan. Ito. Itong patio tomato, konti siyang mamunga eh. Kaya mas gusto ko yung uh, beef steak. Oh, mahal nitong Mandevilla na ito. Mandevilla, oh. fourteen dollars, thirty ninety-nine. Ito, mga hindi naman bumabalik itong mga ito. Kaya kung minsan nakakatakot bumili nito. Little corn. eight dollars and fifty cents na yan. three ninety-nine. three ninety-nine.